Lagpas na sa recommended kilometer for change oil ang aking kotse. Ano yung mga posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question related sa change oil at ang nagiging problema niya o naging problema niya ay lagpas na daw sa recommended na change oil yung kanyang kotse at kine-question sa atin eh kung ano ba yung posibleng maging problema ng kanyang sasakyan. Okay, sabihin na natin pwede naman tayong mag-extend ng konting-konti. Kumbaga kung halimbawa 5,000 kilometers dapat mag-change oil ka na, you can extend up to 5,500 o 6,000 kilometers maximum. Ang alam ko sa kasa, pwede ka mag-extend up to 1,000 kilometers eh dun sa recommended nilang change oil. Pero syempre, as much as possible, kung ako ang tatanungin, ano, mas maganda yung mag-early change oil ka na at wag mo nang extend doon. Kasi yun nga, ito na, ano ba yung mga posibleng maging problema ng inyong sasakyan once na hindi nyo siya na-change oil? Well, isa sa pinaka-major issue dyan is pwedeng lumakas sa gas yung inyong sasakyan. Kasi 'di ba, ang work ng oil ay sana pagaanin yung movement ng ating mga component. Pero dahil nga pwedeng sobrang lapot na ng oil natin sa loob ng ating engine, siya na yung magpapahina ng pagtakbo ng ating makina. Kumbaga siya na yung pipigil sa pag-ikot ng mga component natin dyan. So lalakas ka na sa gas. Okay, o pwede magkakaroon ka na ng low power na sasakyan kung sakali mang hindi nyo na-change oil ang inyong sasakyan. At ang pangalawa is pwedeng mag-cause yan ng overheat dahil nga hindi na nalulubricate yung mga component natin, nahihirapan na siya, nagkakaroon na ng matinding friction yung mga component, so pwedeng mag-cause yan ng overheat or worse, eh pwedeng may mga maputol dyan o mabali dahil sa sobrang init. And third, lastly, eh pwedeng mamuo dyan yung oil sludge. Yan, ito yung pinakamahirap ano, pag nagkaroon na ng oil sludge. Kumbaga, hindi maganda yung maintenance niyo sa sasakyan. So nagkakaroon na siya ng sludge. So yung sludge na yon, once na nabarahan niya yung mga dinadaanan ng oil, okay, hindi na makapenetrate na maayos yung oil. So yeah, doon na magko-cause yan. Yung mahirap nang tumakbo yung mga component, pwedeng mag-overheat na yung mga ano natin, yung mga parts natin, maputol eventually, at yun na, yun yung pinaka-worst. Kaya yung mga paps, no, kung sakali man, kung ano yung huling oil na nilagay ninyo, yun yung recommended na change oil para sa inyo. Kumbaga kung mineral yan, edi every 5,000 kilometers magpalit kayo, at kung fully synthetic naman yan, edi every 10,000 kilometers magpalit kayo. Kung semi-synthetic naman yan, mga 7 to 8,000 kilometers, sana nag-change oil na kayo. Kaya Pag kayo ay magkakaroon ng sasakyan mga paps, no, alagaan nyo talaga sa oil kasi yan talaga yung pinakabuhay niyan. Kung yan ay mapapabayaan ninyo, well, sadly, hindi magtatagal ang inyong sasakyan. Kaya laging suggestion ko sa inyo dyan, sundin ninyo kung ano yung recommended sa inyo na interval ng change oil. As much as possible, mas okay na maging early than maging late. Okay, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.